Sa 7 pahinang resolusyon ng en banc ng Korte Suprema noong ika-11 ng Hunyo noong 2023, kinontra ng Korte Suprema ang motion for reconsideration ng National Commission on Indigenous Peoples at mga tagapagmana nila Joan Gorio at Lauro Carantes. Ito'y sa pagkwestiyon nila sa Section 78 ng Indigenous Peoples Rights Act o IPRA Law kung saan hindi saklaw ng batas ang Baguio City. Tumatalakay kasi ito sa mga ancestral land claims ng mga katutubong Ibaloy sa Baguio City kung saan sinabi ng Korte Suprema na walang sapat na patunay ang mga Carantes na sila nga ang nagmamay-ari ng mga lupaing kanilang inaangkin. Ang desisyon na yan hindi ikinatuwa ni Roger Sinot na Indigenous Peoples Mandatory Representative o IPMR ng Barangay Pinsao Proper. Anya siya na ang pangatlong henerasyon ng kanilang pamilya na ipinaglalaban ang kanilang karapatan sa kanilang lupain. Muntik na silang makulong noong panahon ng batas militar, marinig lang ang kanilang hinaing.
As early as at my elementary age, we were rallying to President Marcos about this. And they were mistaken as one of the leftists because we all go through Malacanang. Now we have to realize they are now gone. It's only us, the third generation, who are still alive.
Si Erlinda naman, siya na ang pang-apat na henerasyong nagsusulong ng kanilang ancestral claim sa Barangay Irisan.
Yun ang ipinaglaban ng mga aming mga ninuno. Eh, kailangan din na sa amin din generation, ipaglalaban din namin. Kasi doon kami naman nabuhay.
Ang nasabing desisyon ng Korte Suprema ay base sa Section 78 ng IPRA Law. Nakapaloob dito na hindi sakop ng IPRA Law ang lungsod ng Baguio pero maaari pa ring iproseso ng mga claimants ang Certificate of Ancestral Land Titles kapag mayroon silang sapat na patunay na naninirahan sila sa nasabing lugar bago pa man ang pananakop ng Amerika. Pero sa naging desisyon ng Korte Suprema, ano na ang gagawin ng mga claimants? Sa joint session ng NCIP at Sangguniang Panlungsod ng Baguio, mayroon pa namang mga natitirang paraan. Ito ang pag-amyenda sa Section 78 ng IPRA Law.
Kasi ang nakalagay doon, sabi nila, is yung prior rights, oh, prior rights is us, kami. Kami ang nauna rito eh. Will be, nakalagay doon is to be respected. Eh bakit ngayon, yun ang ginagamit sa amin, pangontra? Di ba? Kaya ang hirap, nahihirapan talaga kami, wala, wala na.
Makakatulong daw dito ang pagkakaroon ng joint resolution ng Sangguniang Panlungsod at ng NCIP. Pero habang wala pang kasiguraduhan ito, mayroong mga katanungang lumutang sa session. Ito ay ang pagbebenta ng mga ancestral land sa mga hindi miyembro ng ancestral groups at ang kawalan ng titulo sa mga nasabing claims para sa pagproseso ng building at business permits.
The concept of ancestral para sa indigenous, di ba? Eh kung three-fourths ng lote eh, nabenta na sa iba, so, <clears throat> what is the nature of that na? So I want an answer. Pero ako, basta legitimate, valid ancestral claim, go.
Although we have CALTIs already issued and let's say which are honored or recognized, if these areas are within reservations whose use would be in conflict of the permits being requested, business permits and building permits, how should we treat this?
Sinagot naman ito ng NCIP.
That ancestral lands, as contemplated under the IPRA, is also a private property as adjudicated in those cases decided by the Supreme Court. And so, they should also be treated like any other titles issued by other agencies of the government. This is my opinion, that they can still sell their own land like any other citizen of this country. Bakit naman? Why? Are they not also citizens to enjoy the rights being enjoyed by other citizens?
Ang mga isyong ito ay pag-uusapan pa ng NCIP pero pagtitiyak nila, tuloy-tuloy pa rin ang pagproseso sa humigit kumulang 100 mga ancestral claims sa lungsod.
Ang dineclare ng Supreme Court na null and void ay yung mga controversial na malalaki at ito ay kinover niya ang mga reservations kagaya ng Forbes Park, Wright Park, and others. Yung mga maliliit na ancestral land claims na nabigyan din ng recognition ng government through the 45, the 48 Igorot claims and 285 ay hindi pa natapos yung mga pag-issue ng titles doon.
Dagdag pa ng NCIP, makakatulong pansamantala ang joint resolution para maresolba ang problemang ito. Charles Nicolimon, RNG News.